Hanapin mo na, tapos masyado na
Ay, tinda. May ice ice cream, oh.
Yan yung ano mo? Kita mo?
<laughs> May ice ice cream. Ay, cute ng tindahan ni ate.
Dito? Oh, pwede dito. Kung gusto mo daw.
Ano yon?
Sabi ni Wawa.
So, from... <laughs> Nakadalawang sakay kami ng tricycle, guys. And, ayun, may tinda siyang mga tuyo. And, uh, sa unang tricycle, may ticket, one hundred fifty. And sa next na tricycle, wala na siyang ticket. Pero one hundred fifty ulit yung bayad. And punta muna kami dito sa kapitbahay to ni Jock. Hello po.
Oh, nasaan na yung bag mo?
Doon.
Ano ko yan? Pandesal lang yan. Sige, kay, ano mo na?
Oo, sabihin ko dito na kami nakikita ko.
<laughs> Ganito lang tindahan gusto ko. May tambayanan ng mga marites. Hello, maambon.
Ha? Anong palaman na ano mo?
Ay, walang, walang laman
Aka na, wa. Ay, naku, yun na naman nakakita na naman akong Pinoy.
Walang laman
ng ice
Ano?
nga yan.
cream.
Select.
Ano?
Okay na yan.
Ano dito?
Yan na lang.
Palaman. Ito, Star Margarine. Magkano po Star Margarine?
May price dyan.
thirteen.
Kano?
Mura lang din.
Ah, mura lang. fifteen yan binibenta ni Jack. <laughs>
Ano?
Dito na nga.
Ang ganda, ang ganda ng tindahan mo, te.
Huwag ka na mag-abala.
Ang unique.
Ayun oh, meron pa lang ano.
Ano?
Mayonnaise na malaki.
Sa inyo to, wa?
Hindi, sa mga pamangkin.
Ah,
Ay, maliit
Ni,
pamangkin.
tayo yung malaki.
nagmahal na ba ni ang terminal pe?
Wala, ah, ganun pa.
Magkano din?
Oo, sabi mahal na.
Natawid sila mamaya, ni.
Ahente ng ano dito, J T I? Ha?
Ano yan? Ano rito pumunta dito?
Ito, yung naglagay nito. Oh, J T I yun eh.
Oo. May pumunta rin dito.
Ay, hindi pala. Ay, oo nga, si P M F T C.
May kabit din sila.
Yan na lang, te.
Mali pala kay Marlboro pala yan. Ah, may, magkano Chesterfield, te?
Uwasan kayo dati dumaan doon sa likod.
Sa, as sa eight kami mag-ano.
Ang Hope?
Nine na kami sa Hope
Huwag na to. Gusto mo ba to?
nine sa Hope? Marlboro?
Same thing. Tindahan kasi sila na.
Oo, gusto ko yun. Ah, buti nine lang to.
Ah, isa pa daw.
Dapat pag ganito ten eh. S R P yung nine eh.
Pero sa sa ano, sa sa Caticlan, nagtita na sila.
O, ten.
Isa pa daw yung ano.
Magkano mga biscuit mo, te?
May seven, may eight,
Oh, mura naman ng biscuit mo, te.
Mas mahal pa sa amin Maynila.
<laughs> Sa amin, mahal pa.
Ah.
eight sa amin. <laughs> Ang Piattos mo, te, magkano?
twenty.
Ah, twenty. Sa amin, nineteen.
Pina twenty ko nga.
Sarili mo tong ano, te, tindahan. Ang cute naman tindahan mo, te.
Ano kasi, wala pa akong paninda. Ako lang kasi mag-isa. Alam mo na, mga estudyante ko dun sa eskwelahan.
Tara.
Paturo nga ako dyan sa loob, te. May permit ka pa, te, ah.
Oo.
<laughs>
Kailangan.
Magkano?
Mamaya, ni.
Anong lugar to? Anong lugar to?
two by nine.
Anong oras kayo tatawid?
Ano na, ano nga, bago mag-alas, di ba alas
Tingnan niyo, ang cute ng tindahan niya, oh. Ito lang yung gusto ko eh. May ganyan akong tindahan.
Tapos, pag alis ulit, wala na kami magawa sa Coron.
Tapos, kahit dyan na kami matulog ng mga anak ko. Kahit walang asawa.
Ano, hanggang Friday.
<laughs> Ang hanggang cute niya. Tapos may, ano, may, ayan, oh.
Ay, Friday pa lang tayo.
Siyempre, laking probinsya.
Ano,
Okay na sa akin sa ganyan.
pero pag ano, Huwebes ng gabi, dito na kami.
Ang cute. Tapos, andun na yung dagat, oh. Dagat na yun, wa?
Ha? Dagat na.
Dagat na yun.
Ay, kape muna bago pumunta.
Ayan, oh. Ah, Tanduay.
So, Tanduay pala uso dito. Meron din siyang refrigerator. Ayan, meron tayong mga paminta.
Ano, nag-aan kami doon sa ito.
Nakaka-excite. Diba, nagbakasyon ka, tas ano yung mga Tanduay. Te, magkano Tanduay lapad?
Tapos pagdating namin doon, at may sasakay kami tayo.
sixty-five yan, ma'am.
sixty-five. Itong isa.
Ah, one twenty-five.
one twenty-five.
Wala na ka stock minsan. Lagi walang stock ng jumbo.
Ah, ito lang, ito lang yung alak na babenta, te.
Oo, hindi naman ako nagbibenta na hindi, hindi ano, hindi na
Hindi hinahanap. Saan po kayo namimili?
sa ahente din minsan, may kapatid
Ah, ibig sabihin may ahenteng nakakapasok dito?
Oo.
Ah,
E-drive? Oo, e-drive. Ano na pinanda?
dapat may dala tayong cash drawer, no?
Ay, Oriental ata to. Yung may, ang pinili ko medyo malayo sa ano eh.
Orient. Ano dun sa kabila yun, ng The Orient?
Oo. May oras ng mare.
Ah, walang ko lang eh.
Ah, saya pala yung itlog.
Walang, walang, walang man.
<laughs> Imo, gali na.
Nagtinda ba?
<laughs>
<laughs> Tambay dito, te.
Mga marites.
Minsan, mga manginginom din.
Mga, ah, pwede ano.
Uh,
Kumusta bentahan dito, te? Malakas?
okay naman, minsan.
Ang ganda ng damo.
Sa Manila, siguro malakas din, no?
Depende din sa ano, te, sa location.
Sa location?
Kasi may ano din eh. Mag-join ka dun sa group ko, te. May data ka ba?
Oo.
Group ng Sari-Sari Store. Dun may nag...
Sige nga, i-search ko nga.
Akin na, te. Dali. Iano natin. May mga nag-share din na matumal. Yung iba naman, hindi naman daw matumal. Search mo. Punta ka sa F B. Ayan, te. Mag-join ka dyan.
Sige nga.
Dito. Ayan, ako mag-a-approve dyan mamaya. Nakakamagkano ka dito, te? A day?
Mga ano din, aabot din ng mga sa bato.
Oh, talaga?
Mm.
Uy, di malakas pa sa'yo. Ay, hindi naman siya malakas pa sa akin.
Parang sa'yo.
<laughs> Ay, ibig ko sabihin, may mga nag-share kasi dyan sa group na minsan hap-, hapon na, naka five hundred pa lang sila, ganun. Eh, kung maka two K ka, eh di,
Eh kung, kung dami naman kasi siguro dikit-dikit na tindahan.
oo nga. Pero imagine mo naman dito, oh, oh, wala namang kabayan, tapos maka two K ka pa, saan ka pa?
Mm. <laughs>
Diba? Pero wala kaming masyadong nadaanan dun eh.
Sigarilyo ako malakas.
Ah, sa sigarilyo ka malakas? O kaya ka may ahente, no?
Sa bote.
S R P nga lang Marlboro mo eh, parehas lang tayo eh.
Oo.
Dapat, ah, pag gaganito, mga ten na yan. Yung iba mong paninda, mura. <laughs> Ba't seven lang ang biscuit mo?
Ayaw ko. Depende, may rebes ko na seven. May, may eight din ako.
May eight din? Ah, ako lahat, eight. Kaya lang, wala ka masyadong chichirya. Hindi uso ang ano, pachichirya dito.
Oo, wala na. Binabawal din kasi ng mga parents ang mga chichirya.
Bawal sa? Ah, ganun. O kasi nga pala, probinsya, no?
Hindi sila tutok sa, ano, kahit nasa school, di ba?
Oo. Ma, ma- ano sila dito, mas ma-healthy. <laughs> Kami din nung nasa probinsya, bawal din ganyan eh.
Mm-hmm.
Kaso sa Maynila, maiwasan eh.
Kahit nga sa school dito, wala.
Ah, bawal?
Bawal na.
Ah,
Kahit na ice cream, pinagbabawal.
alam ko lang, bawal sesto, mga, kasi mga ano yan eh, hindi rin kasi healthy yun eh. Kahit akala na iba juice, hindi rin siya healthy.
Oo,
Water lang yung sa school. Ah, stricto dito. Kaya pala, wala kang tindang chips.
mm-hmm.
Isa Maynila, yan yung panghatak eh. Mabenta yan dun.
Mm-hmm. Kahit, kahit dalawang piso, piso, piso din.
Mm, apat lima na yung dating piso.
Mm-hmm.
Madami may sakit na ano <laughs>
Eh, yung ano, yung tutubuan mo pa sa isang item.
Ah, konti lang. Piso, basta mababa ng piso, tapos one fifty, dos, depende.
Piso, ano. Mm-hmm.
Ba't walang laman yung ano mo, te?
Kasi ano,
Ito.
hindi, hindi ko na nilamanan kasi nga ano, lugi ako sa ano, kuryente.
Kuryente? O, mataas daw to si Ace eh.
Oo.
Buti hindi pa nila kinuha.
Pinapakuha ko nga, ewan ko sa delivery, hindi na hinatak.
May pondo to, te. 'Di ba, no?
Oo.
Kasi meron kami Selecta, may pondo na one K.
Mm.
Tapos yung mabenta dito, te, Tanduay lang talaga.
Yan dahil sa mga sigarilyo.
Ah. Eh, pag walang delivery, yung wala dun sa ahente mo, saan ka namimili?
Sa ano, sa doon na, sa Caticlan na.
Ah, sa Caticlan na, isang sakay lang?
Hindi ako na.
Mga local na wholesaler, no? Sayang hindi pa abot dito si Grocery. Yung online app.
O ano, dito ko bumili.
Ano oras ka nag...
Ano tayo pa.
Nakikita mo yon Si Grocery, narinig mo? Nagtanong nga ako eh.
Pero hindi na kasi hindi pa dito naabot, no? Mas okay nga yan kasi dinedeliver nila.
Ha? Deliver lang, oo. Lalo na sa'yo kasi along the highway ka naman.
Mm.
Nagtanong ako kung abot dito kasi balak ko sana mag ano, kaso wala pa daw.
Wala, wala din. Doon pa sa Manila ako sa ganun.
Oo, pero unti-unti silang nag-ano, nag-e-expand. Kasi katulad dito, oh. Grabe ah, makatukay ka pa niyan, te ah. Pero sarili mo to, te. Ah,
Nag-start lang ako ng six. Wala na, six.
magkano? six thousand talaga? Eh, ilang taon na yung ano mo, tindahan?
Mga ano pa lang, mga, hindi na, hindi na, hindi, hindi pa siguro nag two years.
Ah,
Kasi ito lang yung buong inano ko, parang nag-extend lang ako ng ganito.
mm, eto gusto ko, eh, tas may ganito.
Ino, ino, in-order ko to. <laughs>
Eto kasi te, sa amin, bawal to. Ay, hindi naman sa bawal. Kaso sobrang ingay kasi minsan tatambayan kapag ka, ano, hindi naman bibili sa'yo.
Ay, yung ginagawa mo sa tindahan mo, parang take out na lahat.
Walang ganito.
Take out na.
Anong take out?
Mandadalhin na lahat. Hindi na, bawal na magtambay. Halimbawa sa inumin, bawal na sila uminom din siguro.
Oo, hindi pwede. Kasi maingay sila, te.
Yun nga.
Magsasawa ka sa ingay nila. Pag ganito, kung sakaling nasa probinsya ako, gusto ko may ganito. Laking probinsya din kasi ako, kaya natutuwa ako pag may ganito. <laughs> Pero, sa- pero sa Maynila lang, yun, mabilis ang pera, 'di ba? Mabilis ka doon makaipon. Pero kung ano, okay na nga ako sa ganyan eh. Kasi sanay ako sa ganito. Kaya nakita na ko sa tindahan mo, ang cute-cute. Kasi yung tindahan doon sa amin dati, ganito din. <laughs> 'Di ba? At least bibili, tapos magkukwentuhan, konti lang naman kasi tao, no?
Oo.
Kaya, eh doon wala, puro ano eh, magulo. Ang maganda lang doon, mabilis lang pera.
Yun. Oo.
Ang cute. Diyos ko, ang laki na aso!
Abangan ang aking vacation vlog sa Boracay. Sobrang nag-enjoy talaga kami mga kasari. And hopefully, soon kayo naman ang makapagbakasyon. Hindi lang puro pagtitinda ang gagawin natin at huwag natin ipautang. <laughs> So, i-enjoy natin yung pera natin.